Hindi magkasya ito, mahal.
Hindi magkasya?
Hmm.
O di hanap tayo ng iba. Wait lang. Sandali. Hawakan ko.
Pumalpak eh.
Diyan lang pala yun. Yan palang kulay itim ang tinutusok.
May pantanggal dito eh. Bibili nga ako eh.
Alin yung mismong itim na yan?
Ito, oh.
Kasi ang alam ko, may nabibili na pang sundot dyan.
Meron nga. Eh.
Manipis na manipis, mahaba.
Kailangan rin tanggalin to. Iangat mo.
Okay na?
Subukan.
Sige, subukan natin.
Ganyan lang yan?
Ganyan yan. Hindi naman yan katulad nito eh. Na nakalabas yung puti. Yan no, yung puti. Nakalabas. Yan hindi.
Ito ba yan? O ito?
Ito, to. Kasi ang tagal-tagal ko nang...
Ito?
Oo, yan. Hello, <laughs> ayun.
Baka ito yun.
Ay, ang galing naman ng asawa ko. Dapat, ang galing-galing naman talaga. Kalain mo yun? Yay!